Okay.
Oh, naa na po tayo content, mga idol. Atong buhaton karon, papalitan natin to ng o-ring itong cam gear shaft. Ang gagawin ninyo, bago nyo tanggalin ang cam gear shaft, itap nyo muna yung flywheel. Katulad nung video na ginawa natin sa mag-adjust ng ano, sa pag-adjust ng platino. Itap nyo, pagkatapos tanggalin nyo dito. Palitan natin ng o-ring. Pwede rin sa kickstart nyo itap yung flywheel kung kaya nyo, pero kung hindi kayo sanay, sundin ninyo yung sinasabi ko doon sa video na kung paano i-adjust ang platino. Mahirap lang tanggalin, mga idol. Hindi ito pwedeng ipalabas mo yung ano, mga idol, yung lalagyan ng o-ring. Dapat lang siguraduhin na hanggang ano lang, hanggang makaya lang siyang tanggalin. Kasi mahulog yung web washer sa cam gear, mga idol. At kapag mangyayari yon, mga idol, sigurado, mga idol, damage. Okay. Oh, wag rin.
Tanawa na.
Ganyan lang, mga idol. Para lang matanggal yung o-ring, mga idol.
Inispatan na, hindi na makita.
Delikado ito, mga idol. Kailangan sundin nyo yung mga instruction ko, idol. Dahil sigurado, imbes nga kakaunti lang yung gastusin, eh, sigurado ubos yung 3K mo, idol. Okay. Okay. Lungos.
Malantay ka dyan, idol. Madulunggab ka.
<laughs> Lungos, di lungos. Ito na, mga idol.
Ingat kayo, mga idol.
Yan, mga idol.
Baka madunggab kayo, idol.
Hindi siya Pwedeng tanggalin, idol, nga ano, mabunot mo siya lahat, mga idol. Kailangan lang na makalabas lang yung o-ring. Kaya pala mahirap tanggalin, mga idol, kasi kaya ba itong inilagay nila, mga idol, homemade oil seal to mga o-ring ito, mga idol. Ayan o, homemade ito, mga idol. Ayan o. Hindi siya o-ring na ano, na from factory. Homemade siya, mga idol. Yan lang ang posisyon, mga idol. Huwag niyo ano, ilabas lahat.
Ano?
Kasi masisira yung buhay ninyo kapag ganun.
Huwag niyong
Hangin si. <laughs> Huwag niyong subuking bunutin ng ano, mas mataas pa sa ganyan. Kasi masisira ang buhay mo. <laughs>
Madulunggab kasi mong alasawa.
Ganyan lang mga idol. Ganyan. At huwag niyo nang lagyan ng pandikit. Kasi wala namang bago na nilalagyan ng pandikit mga idol. Diba? Ganyan lang. Genuine yung ikinabit natin. Tapos ganun. Wala na.
Luklukin mo lang.
Ginanon lang. Tapos na. Tapos, balik natin yung ano, bolt. Tapos, pag naikabit nyo na yung bolt, huwag niyo yung isagad agad yung bolt. Ito lang oh. Tignan nyo ha. Ganyan lang mga idol. Pagkatapos, i-post nyo yung cam gear. Cam gear shaft. Para ma-press yung ano, web washer. Para masagad yung clearance mga idol. Para hindi siya umingay mga idol. Kumagulko lang. Sige daw go. Pandara daw go. Daw kuan di. Trapo. Pagkatapos, punasan at paandarin. Para kumagulkol na siya. Yun lang mga idol. Please like and subscribe to my channel. And click the notification bell para updated kayong lahat sa video na gagawin natin. Maraming salamat mga idol.
Alright.
Bye-bye mga idol. I love you.
Huwag niyong subukin.